Yun, shout out mga idol. Dito tayo ngayon guys sa Jaybanga, no? Jaybanga, Lobo, Batangas. So yan, papakita natin sa inyo guys yung ganda ng Jaybanga, Lobo, Batangas, no? Yan. Shout out sa pamilya ni Darwin, no? Darwin sa ni Angie Salonga, no? Shout out, no? Papakita ko sa inyo guys yung ganda ng Jaybanga, Lobo, Batangas, no? Yan, nandito kami. Kagabi kami bumiyahe ng alas otso ng gabi. So, nakarating kami is mga madaling araw na, mga two A M na ng madaling araw. Medyo umuulan pa, madulas ang kalsada, zigzag road, yun din na namin sa uh, Lobo. Uh, mahabang biyahe. Pero nagdaan kami sa express, no? Expressway na ano, na kalsada. Alam mo naman, high-tech na ngayon mga kalsada natin dito guys sa ano, Metro Manila, hanggang paprobinsya tayo, puro mga high-tech na mga kalsada. So guys, ito yung lugar ng Jaybanga. Dito guys, marami kang makikita mga puno, nagtataas ang puno ng nyog, puno ng akasya, ilog na maganda, no. So yun guys, papakita ko dito yung lugar, no, kung saan na naglalakihang mga bato, saka naliligo sila sa ilog. Mamaya papakita ko rin yung mga alaga nilang hayop yun na baboy, no? Saka yung harapan ng bahay nila tatay dito sa Jaybanga. So guys, tara. Ito yung ganda nung Jaybanga, no. Yan, shout out. So let's go! Yan, no. Ito kami sa Jaybanga, Lobo, Batangas. May mga batang naliligo. Yan. Ayan, ilan yan sila, oh, mga apat. Oh, dito kami guys sa may ano, oh, dami puno, oh. Ito ngayon yung ano, panahon ngayon dito. <laughs> Medyo makulimlim, no? Makulimlim pero maganda maligo. No, di ba Zoe? <laughs> Oh, ganda maligo ah.
Run!
Ay, wag kang mag-ano. Sabi ko baka makatama ka. Yung banda sa walang tao.
Maligo ka lang.
Yan, may mga batang naliligo.
Siya.
No, galing ng Maynila. Mga gala. <laughs> Mga gala. Oh, mga batang naliligo, no.
Dahan-dahan, madulas yung bato. May mga lumot. Ayun, maganda doon, parang dagat, oh, buhangin.
Hindi ito. Ay, ito.
Ano?
Parang buhangin to, no?
Ano?
Parang dagat din.
Papasend na lang. Papasend na lang nun.
Throwing some rock.
Hello. Ah.
Kaway ka doon, kaway.
Oh, sarap maligo.
Kaway ka doon, kaway.
We all just mighty.
Ganda ng view.
It's getting fast! I getting fast! Why?
Boom!
Why? This my bird! It's getting too fast! Let's stop it! Please!
You want some, get some.
Ah! No, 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 no!
So, yan guys, tapos na kami, kami maligo dito sa ilog, no. Yan. Pauwi na tayo. Dito guys, ah, ito yung daan, no. Medyo mabato. Ah, daming mga puno saka mga damo. So, alam niyo naman na probinsya to, kaya ganito ang dadaanan natin. No, medyo mahirap yan. Yan, papunta na tayo sa bahay, no. Guys, papakita natin yung bahay ng Tatay Isyong Cueto dito sa Jaybanga, Lobo, Batangas, no. So, dito guys, papakita ko yung mga alaga naman nila rito, mga baboy, no. Mula sa inahin hanggang doon sa mga anak, no, hanggang sa mga pwede ng pambenta. Napakarami. Dito guys, pag kayo tumira rito, no, ah, magsikap ka lang na mag-alaga ng ganun at medyo malawak naman lupa mo. Saka kung may pera ka, mamuhunan ka na rin. Sure ako na kikita ka talaga rito. Although mahirap guys ang pagsisimula, no, ng bumuo ng pamilya. Guys, oh, bulldozer, kasi ginagawa pa tong kalsada rito sa labas ng bahay ng Tatay Isyong dito. Yan yung mga kulungan ng baboy nila guys dito. Ito guys yung patungo dun sa may ilog, no? Hindi pa natapos yung kalsada dito. Ito yung harap naman nila. Yan. Daming puno ng saging, no? Tataas mga idol, saka malalaki yung buwig ba tawag dyan, no? Yun yung ilog. Yan, yung pinanggalingan natin kanina. Yan, tagus-tagusan dito guys yung kalsada. Ito yung dadaanan natin mamaya, no, patung pauwi. Doon hanggang doon sa may sementadong kalsada. Kasi hindi pa nga to tapos guys. Binubuldozer pa to. Yan, binubuldozer pa, no. So guys, ito yung entrance ng bahay ng Tatay Isyong Cueto, no. Yan. Yan guys yung kotse na sinakyan namin, no. Kay Darwin yan guys. Yan, ito guys yung yan. Yan yung mga kulungan ng baboy dito. Yan. Ito guys yung bodega. Lalagyan ng mga kain baboy. Yan, daming baboy oh. Pambenta na ba yan? Pambenta na. Pambenta na. Naka-vlog ka. <laughs> Oh, shut up. <laughs> Okay, so next month, mga ilang piraso yan?
Onse.
Onse, dami oh. Mga pag in-estimate naman, mga magkano kaya ang ano yun dyan? Sakali man, pag binenta.
Depende sa presyo ng live weight.
Ah. Ha? two seventy ang sa live, no? Ng presyo ng karne ng baboy. Dami oh. Oh, yan pa lang yun ah. Meron pa dun, dami oh. Oh, pakita natin yung mga ano ng tatay dito. Yan. Ito guys yung harap naman ng bahay ng Tatay Isyong ko ito, no. Yan ang bahay nila rito sa probinsya. Yan. Lalaki yung mga puno, no. Yan. Darwin guys, may-ari ng kotse na sinakyan namin. Yan. Medyo hinanda-handa na yung kotseng sasakyan pa uwi. So dito tayo natin. Ito guys yung mga baboy naman din dito sa kabilang kulungan na to. Doon yung una pa lang yun. Dito guys is mga siyam. Dami oh. Oh.
Siyam yan guys na mga ganito kalalaki. Mga two months old pa raw to, no? Pero siyam na piraso to dito sa kabilang kulungan na to. Yan. Si C J, no? Ang may-ari nito. Ang pamangkin ko, C J Sarmiento. So, kabila guys. Apat naman to, lalaki. Katulad dun sa kabila, no? Yan, no? Hindi ko alam kung pambenta to o gagawin bang mga inahin kasi puro babae to. Lalaki, oh. Duroc guys ang mga lahi nito. Duroc. Ito yung inahin. Napakalaki, oh. Laki, oh. Duroc. Ito yung kabilang kul-, kulungan naman. Siyam din nata to. two, four, six, eight, two, four, five. Siyam din mga idol, oh. Lalaki, oh. Yan. Kay C J pa rin to. Bali, eighteen lahat ang kanya dito na mga alaga. So, yun. Nag-iipon. No? Oh, guys, yan yun ah. Ito naman yung bandang likod nila kasi to. Na ano. Yan, probinsya, no? Pag nandito tayo sa probinsya guys, ganito palagi nakikita natin sa mga bahay natin dito, no? Yan, yung sasakyan natin. Pauwi, pabalik. Ito yung bahay ng tatay dito sa Jaybanga, no? Si C J, may-ari ng mga baboy dami. <laughs> And girlfriend niya guys, ha. O, ayan, mga motor nila dito. Motor niya, oh, dalawa. Oh, ganda, oh. Dalawa. Ito yung harapan guys ng bahay nila dito sa Jaybanga. Um, tagal-tagal kaming hindi nakapunta rito kaya sabik tayo mag-vlog, no. Yan, pag dumating kami, diyan kami minsan kumakain. Yan, yung paikot nila rito sa bahay na to. Ah, bahay ng mga ng tatay dito, no. Laki, oh. Ah. Ano motor to? Aerox ba? Anong Aerox? Anong, anong, anong ano to? Version to? Ito, Yamaha. Yan yung guys yung Yamaha ngayong bagong labas, no? Yan.
So guys, hanggang dito na lang vlog natin, no? Para makapaghanda tayo at uuwi na rin kami pabalik ng Maynila. Yan, thank you dito sa Jaybanga Lobo, Batangas, dito sa kay Tatay Isyong ko ito, no? Yan, pagaling ka tayo, no? Yan, at mag-iingat po kayo lagi. So, thank you guys. Bye.